Nabuhay muli ang usapin tungkol sa modernisasyon ng mga jeepneys kamakailan lamang dahil sa isang resolusyon ng Senado. Tuluyan na nga bang mawawala ang tinaguriang King of the Road o ang ating mga jeepneys dahil sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno sa pamamagitan ng Department of Transportation o D O T R? Sa ilalim ng programang ito, tanging mga korporasyon o mga kooperatiba lamang na mayroong at least fifteen vehicles ang pwedeng mag-apply ng prangkisa. Ibig sabihin nito, ang mga driver o operator ay kailangang magsama-sama upang makabuo ng korporasyon o kooperatiba. Nito lamang nakaraan, nagpalabas ng isang resolusyon ang Senado na nagsususpinde sa pagpapatupad ng naturang programa hanggat di daw nareresolba ang mga issues na nakakaapekto sa sektor ng transportasyon. Ayon naman sa D O T R, itutuloy daw nila ang pagpapatupad ng jeepney modernization. Ano ba talaga mga kuys? Naging bahagi na ng ating kasaysayan at kultura ang mga jeepneys. Tuluyan na bang mawawala sa kalsada ang mga ito? Huwag naman sana. May iba pa namang paraan kagaya ng modern jeepney na gawa ng Francisco Motors na maliban sa mas mura kumpara sa mga modern jeepneys na kailangan pang utangin sa bangko, na preserve pa nito ang original design ng ating mga traditional jeepneys.